Good morning! Welcome back, Pilipinas! <laughs> It's nice to be home! Late na nga kami nakauwi kagabi. Diyos me, yung mga eleven o'clock na. So, andyan pa yung mga maleta ko. Hindi ko alam kung anong uunahin kong gagawin dahil ang dami kong gagawin, ang dami kong linisin! <laughs> Pero una, papakita ko muna sa inyo yung na-take out natin galing Kuwait Airlines. <laughs> Pagpasensyahan nyo na to kasi ang laki ng eye bag ko ha. Naglagay ako nito kagabi, so hindi ko pa tinatanggal. Unboxing natin ito from Kuwait Airlines, mga mi. Kasi nagustuhan ko yung ano nila ha, yung Kuwait Airlines. Kasi yung plane, yung seating arrangement, napaka-comfortable kasi si Daddy mahaba yung legs niya. Pero meron siyang room para doon sa economy class lang kami ha, hindi kami business class. Pero yung mga <laughs> cutlery nila is parang business class. Ewan ko ha, kasi hindi pa naman ako nakapag-try ng business class. Pero B, ang ganda kasi mostly yung natatry namin, napkin. <laughs> Natatry namin, ano, mga plastic yung gamit. Pero yung mga cutlery nila, may pakita ko sa inyo. Ang dami kong inuwing. Tara! <laughs> May mga vlog ako nito ha, pero pakita ko muna agad sa inyo kasi excited na ako. <laughs> Excited yarn! <laughs> Tignan. Nalaglag. Oh. Anyway, ang aga-aga nagbablog ako. Hindi ko alam ang gagawin, uunahin ko, pero ito muna, magbablog muna tayo. <laughs> Be, ang dami kong inuwi. <laughs> Kutsara! <laughs> Kutsara kasi, alam nyo yun? Ah! Hindi ko alam kasi mostly yung, ano, yung, be! <laughs> Inuwi ko yung mga kutsara, tinidor, at saka knife set siya. Kasi mostly, normally pala, pagka sa airplane kami, ang binibigay sa amin lagi, kasi nga, economy, plastic siya, be, plastic. Pero, be, ang ganda nito. Tingnan nyo. Oh, <laughs> shout out Kuwait Airlines, na uwi ko yung inyong mga kutsara. <laughs> Ang dami. Inuwi ko lahat. Bakit? Masama ba? Ako lang ba yung mag- nag-uuwi ng galing airplane? Pilipina tayo, kaya kailangan natin mag-take out souvenir. <laughs> Ah, di ba? <laughs> Ilan to? Three, four. Hindi ko nga inuwi lahat eh, kaya pasalamat kayo, hindi ko inuwi lahat. <laughs> Kasi ilan kami? Lima kami. So, ilang kain kami doon. Every time na ano, may kain, breakfast, may dinner, o lahat. Sana inuwi ko na lang, no? Kasi ang dami, oh. But anyway. <laughs> Ayan, nauwi natin. Tapos, <laughs> yung, yung cup nila, inuwi ko din. At eto, oh, di ba? Parang business class, B. Tapos, syempre, ang dami nilang ganito. Ayan, ang dami pamigay na ganito. Hindi ko nga nauwi lahat kasi yung iba binalik ko. Pero ayan yung mga tinapay, pinag-uwi ko na hindi namin kinain. Kasi yung food nila doon, per tray na gano'n, tapos puno ng mga pagkain, set by set. Kaya, Parang ano, inuwi ko lahat. Ito yung mga tea. Oh, yung mga cheese. Inuwi ko yan. Bakit sayang? Binayaran ko. Mahal-mahal ang ticket. <laughs> Ito pa pala. <laughs> May another set pa tayo. Ang ganda kaya. Oh, makapal. Tapos mayroon pa dyan. Oh, halatang, halatang galing sa airplane. May tatak na ganyan. Tapos may tatak na ganyan. Tapos ang ganda. Oh, sino ka dyan? <laughs> Tapos, ayan yung mga tea, yung mga pe, yung mga uh, may tissue, merong, merong coffee, may cream, tsaka may sugar, yung mga ganito. Eh, lima kami, diba? So, isang ano yan. So, ayan yung mga hindi ko nagamit, inuwi ko. Ayan. Tapos, may mga cheese din ako and butter na inuwi. Yung mga hindi nga namin nakain. Tapos, ayan pa. <laughs> Cheese and butter. <laughs> Kasi sobrang dami. Maya-maya bibigyan ka ng food. Siyempre, sayang, diba? O, ayan. O, akala nyo, ano, libre yan lahat. O, may mga ganyan pa. May mga biscuit pa. Ayan, o. O, sayang kasi. O, ayan pa. <laughs> So, pati napkin inuwi ko. <laughs> Kasi, prito doon sa, sa C R. So, kasi nagkaroon, mayroong menstruation yung anak ko. So, kumuha ako doon. Dinagdagan ko na lang din. O, diba? Yun ang ating unboxing. Actually, mas marami pa sana ako makukuha eh. Kaya lang, wala na akong lalagyan. Ito na, <laughs> mabigat na, baka, baka pag, uh, pag, paglakad ko, paglabas ng airplane, eh, alog-alog na ako. <laughs> Sabi nga ng asawa ko, gusto mo iuwi mo na yung ano, yung airplane? <laughs> Sayang nga, hindi ko inuwi yung ano eh. Ay, may nauwi pa pala ako yung headset nila. Tsaka yung blanket, hindi ko nauwi kasi wala akong lagayan. Kung may lagayan lang ako na malaki, why not? Uuwi ko yun. <laughs> So, ayun lang yung ating unboxing. Siyempre, marami din tayo mga vlog-vlogan nung pauwi kami dito. Eh, hindi ko pa siya ma-edit kasi marami pa tayong gagawin. So, abang-abang na lang ba sa ating pag-upload. So, ayun lang. Maglilinis na ako. Bin, ang dami kong gagawin. Hindi ko alam kung anong uunahin ko. Mag-enroll ba ako ng anak ko? Maglilinis ako. Pero actually, nag-hire na ako ng maglilinis para um, <laughs> hindi naman ako papagod, no? Kasi marami pa rin akong gagawin. So, ayun lang. Babu!